Bayang Pilipinas, nakitain ang araw na ito!
Mabuhay ang Republika ng Pilipinas! Mabuhay ang unang konstitusyon! Mabuhay ang kanilang mga may kinikilalang may akda at kinatawan ng unang Kongreso ng Pilipinas!
Ang unang Republika ng Pilipinas na kilala rin bilang Republika ng Malolos ay ang rebolusyonaryong pamahalaan na itinatag ng mga makabayang Pilipino noong Rebolusyong Pilipino laban sa kolonyal na paghahari ng Espanya. Opisyal itong ipinahayag noong Enero dalawampu't tatlo, eighteen ninety-nine sa Malolos, Bulacan. Napakaikling panahon namalagi ang Republika na tumagal lamang hanggang nineteen oh one dahil sa pagsiklab ng digmaang Pilipino-Amerikano na nagsimula noong Pebrero eighteen ninety-nine. Si Emilio Aguinaldo na isang pinuno ng Rebolusyong Pilipino ay nagsilbing pangulo ng unang Republika ng Pilipinas. At ang Malolos ang naging unang kabisera ng Republika ng Pilipinas. Kaya ang Enero dalawampu't tatlo na siyang araw ng pagkaproklama ay isang piyesta opisyal sa Malolos, Bulacan. Pinagdiriwang na nilalahukan ng iba't ibang pribadong grupo at mga opisyal ng pamahalaang lokal at nasyonal para gunitain ang pagpapasinaya ng Republika Pilipinas, ang unang Republika ng Pilipinas.
Ayon sa salaysay ng pangyayari noong inaugurasyon na isinalin ni Ginoong Manuel Arias y Rodriguez sa orihinal na salitang Espanyol, ito ay nilathala sa isang artikulo sa Barcelona, ang La Ilustración Artística. Alas otso y media ng umaga noong nakaraang Enero dalawampu't tatlo sa simbahan ng Barasoain, isang bayan na hiwalay sa Malolos sa pamamagitan lamang ng isang maliit na tulay. Ang Kongreso ng Pilipinas ay nagpulong upang ipahayag ang konstitusyon, manumpa at ipahayag ang republika at ihalal ang pangulo nito. Para sa mahalagang posisyong ito, muling nahalal si Emilio Aguinaldo at itinalaga ang isang komisyon na nag-abiso sa interesadong partido ng desisyon ng asembleya at sinamahan siya mula sa kanyang bahay hanggang sa Kongreso upang magpatuloy sa seremonya ng panunumpa. Bandang alas nuwebe y media, umalis si Aguinaldo kasama ng komisyon sa kanyang tirahan, isang kumbento na nasa Malolos, at nagtungo sa Kongreso. Ang kalsada ay tinakpan ng mga tropang Pilipino sa tamang formasyon at pagtatanghal ng mga armas. Apat na sundalong kabalyero mula sa espesyal na gwardiya ng Pangulo ang nanguna, na sinundan ng pambansang watawat, na dala ng isa sa mga katulong ng Pangulo. At pagkatapos ay sa harap ng mga komisyoner ay si Emilio Aguinaldo, na nakadamit ng maayos na kasuotan, binabati ang mga taong sumisigaw sa kanya at sinundan ng mga komisyonado ng Konseho ng Pamahalaan, ang kwartel ng militar, mga general, mga pinuno ng militar, mga kinatawan ng lalawigan at iba pa. Pagdating sa Kongreso, nanumpa si Aguinaldo sa panunungkulan at nagbasa ng talumpati sa Tagalog, na lubos na pinalakpakan at kung saan ibinubuod niya ang mga hiling ng taong yon sa mga sumusunod na parirala. Ang mabuhay ng malaya mula sa anumang dayuhang nanghihimasok sa ilalim ng anino ng Republikang Pilipino. Ang Pangulo ng Kongreso na si Ginoong Pedro M. Paterno ay nagbigay ng isang matapang na talumpati na may napakamapang-akit na tono na ang lahat ng nagtitipon doon ay nagpalakpakan na may kasiyahan. Nagkaroon ng paulit-ulit at masiglang palakpakan na nagbibigay diin sa paglaban para sa kalayaan ng mga Pilipino. Ang seremonyang ito ay sinundan ng panunumpa ng mga watawat at parada ng mga tropa.
Si Emilio Aguinaldo ay walang suot na ibang insignia, kundi ang baston ng pamamahala. Ano pat hindi nagdala ng kwintas at ng simbolikong ginto na tatsulok na may tatlong mga diamanteng bituin sa nasabing okasyon. Siya ay nagmasid sa parada mula sa karwahe ng estilong Dumont. Nasa kaliwa si Pedro Paterno na nakaharap sa kanyang pinsan na si Baldomero Aguinaldo, kalihim ng digmaan, at Mariano Trias, general at kalihim ng pananalapi. Sa likod ng karwahe ay naroon si Antonio Luna, general at tagapamahala ng digmaan. Walang kapaguran at tagapamahala ng hukbong Pilipino ang mga general na sina Pantaleon Garcia, Artemio Ricarte at iba pa, at ang kanyang mga ayudante. Ang mga tropa ay nagparada sa harap ni Aguinaldo na binubuo ng apat na libong kalalakihan na perpekto ang uniforming pandigmaan.
Unang Republika ng Pilipinas po at ang at tayo mga Pilipino po ay may sarili ng pamahalaan, may sarili ng decree at may sarili na po mga manual manual na ginagamit lalo na sa kanyang mga kasundaluhan.
Sa kabila ng maikling pag-iral nito, ang unang Republika ng Pilipinas ay makabuluhan bilang ang unang republikang konstitusyonal sa Asya na may sarili nitong konstitusyon, ang Saligang Batas ng Malolos, at mga institusyon ng pamahalaan. Ang republika ay humarap sa maraming hamon, kabilang ang mga panloob na salungatan at panlabas na panggigipit mula sa Estados Unidos, na sa huli ay humantong sa pagbagsak nito at ang pagtatag ng kolonyal na paghahari ng Amerika sa Pilipinas. Ang kilusang propagandang pinamunuan ni Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar, Mariano Ponce, ang pagkakatatag ng Katipunan nila Andres Bonifacio, Emilio Jacinto at mga iba pa sa pamamagitan ng pag-aalsa para sa kasarinlan ng Pilipinas mula sa Espanya, ang dahilan ng pagsibol ng unang republika. Sa pamamagitan ng mga proklamasyong ito, ipinakita ng mga Pilipino ang kanilang pagkakaisa sa pagtatag ng isang republika na tumutugma sa antas na iba pang bansa sa mundo.
Ang konstitusyon nito ay likha ng isang asembleya na kinabibilangan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ipinagtibay nito ang mga karapatan na dati ipinagkait sa mga Pilipino ng mga dayuhan. Itinatag nito ang isang pamahalaan kung saan ang kapangyarihan ay hati sa tatlong sangay: ang ehekutibo, lehislatura, at hudikatura. Tinalima ang pagkakaiba ng simbahan at estado. Sinuportahan ang edukasyon at pinahalagahan ang sariling wika. Umabot lamang ng labindalawang araw mula sa masayang pagpapasinaya. Hinaharap ng Republika ng Pilipinas ang matinding hamon. Ang Estados Unidos, na inaasahang kakampi, ay biglang naging mananakop. Gayunpaman, sa maikling panahon ng pagiging isang ganap na bansa, ipinakita ng unang Republika ng Pilipinas ang kakayahan ng mga Pilipino na pamahalaan ang kanilang sarili nang hindi nangangailangan ng dayuhang tulong.
Pakita natin sa buong mundo noong panahon nila na kayang pamunuan ng Pilipino ang kanilang sarili ng walang mga dayuhang nakikailam.
Medyo mahirap yung kasalukuyang panahon, medyo struggle talaga gawa ng ng digmaang nangyayari, nagaganap habang gumagawa sila ng konstitusyon sa ating bansa. At naging maganda rin naman ang pagtakbo ng Pilipinas mula nang ginawa nila yung konstitusyon na ito sa ating bansa.
Bayang Pilipinas, nakitain ang araw na ito.
Saksi ang mga namuli na bayani sa maluwalhating araw na ito.